Aries kasama si Aquarius. Maghalo agad ang dalawang personalidad na ito. Pareho silang ambisyoso, innovative, sira-sira at maraming interes. Sila rin ay sexually adventurous. Depende sa damdamin ng sandali, maaaring hindi payagan ng Aquarius si Aries na manguna sa kama. Gayunpaman, paminsan-minsan, ang Aquarius ay susuko. Ang parehong mga palatandaan ng zodiac ay independyente, lalo na ang Aquarius. Ang Aries ay panapanahong nagpapakain ng kakulangan ng pansin. Ang Aries ay mabibighani sa Aquarius. Ito ay isang instant na pagkakaibigan na maaaring mahubog sa isang mas malalim na koneksyon.
May kulang ba sa love story mo? Nararamdaman mo ba na mahal ka niya, ngunit hinding-hindi ka mamahalin tulad ng iba? Kunin ang katotohanan at itigil ang pag-aaksaya ng oras. Ang aming mga pinagkakatiwalaang psychic reader at ka, tumpak na makakasagot sa mga tanong na ito at higit pa. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo pitong daan at pitumput pito o bisitahin ang absolutely psychic dot com online.